Hello, Gemini Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot P H. So this time po, magkakaroon tayo ng special, special reading, ang Love Bonus Reading para po sa inyong mga Geminis. So tulad po nakagawian ha, kunin nyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Yung po ibang bagay para po sa ibang Geminis yon. So lawakan nyo po ang isipan nyo, up, uh, open up your heart and mind and spirit para po matanggap nyo yung akmang messages sa kaloob sa inyo sa usaping puso this time, Geminis. So explain ko lang po yung ating spread. We will have a card explaining the connection between you and your person. Then a card for Gemini frequency, a card for your person, uh, frequency. Dito ka Gemini at dito naman ang iyong person. How do you view each other? How do you feel about each other? At saka yung inyong action towards each other in the future. Dito naman kakaroon tayo ng unexpected moment. Isang card din yon. And then three, uh, three sets of cards for advices and then the possible outcome. So Gemini, handa ka na ba sa iyong love reading for the week? Tulad po ha, thank you again sa mga nagdo-donate po at saka po sa mga uh, hindi po nag-i-skip ng ads. Thank you again for your love, generosity sa ating channel. Yan po ang isa sa mga paraan para suportahan niyo po ako at ang channel natin na ito. So thank you again for not skipping the ads. Okay po. So Gemini, ano ang iyong love reading for this time? Inhale and exhale at the center. And your connection with your person, you have the Ace of Pentacles. Ooh, this is a brand new opportunity. You will get a brand new opportunity in this connection. Parang dito makikita mo kung gaano kahalaga ang taong ito and you will realize parang may future. May, may merong, um, parang ayaw mo palagpasin na pagkakataon. And this is like a chance love for you. Parang isa, isa ito sa mga pag-ibig na hindi mo inasahang darating sa life mo this time. Dahil I don't know why some of you, parang meron sa inyo na parang hindi na umaasa. Something like that, hindi na umaasa o hindi hinahangad, hindi uhaw, ganyan. Hindi uh, desperate for love, pero magkakaroon ka ng uh, something connection with this someone and then magugulat ka, this is a person that you truly, truly um, admire, attracted ka sobra, at pahahalagahan mo siya o siya din sa'yo, ganyan. So, this is a connection that you truly, truly value. Wow! At bago ito ha, bagong connection ito. So, pag-usapan natin, Gemini, ano naman ang frequency mo at this time? Pwedeng tungkol sa buhay mo this time. Ano talaga itong status ni Gemini sa ngayon? You have the Six of Swords. May pinanggalingan kang past love. Like I said kanina, nanggaling ka na sa past um, love mo. Uh, parang this time ayaw na ayaw mo muna o parang sukong-suko ka na sa love. Parang sabi mo, break na muna ako. Ayoko munang uh, magbigay ng chance sa pag-ibig. Uh, maraming beses na ako nasaktan. Siguro yung past mo, super sakit, baka ginost ka, iniwang ka, ganyan. So ikaw, Parang this time around, gusto mo umalis, gusto mong um, mag-solo muna o gusto mo na mag-build ng life somewhere, somewhere else. Baka nag-abroad ka o pumunta ka sa ibang city and you're just trying to make things like a brand new start for you, for yourself. Parang back to zero ka ganyan. Parang square one. Parang okay, this time around, um, uh, uulitin ko ulit yung buhay ko, but this time around, natuto na ako sa mga nangyari in the past. Pero dahil nga dumating ang connection na ito, oh, parang hindi mo mapigilan yung, yung sa'yo yung parang, ah, should I take the chance? Because this is like a brand new beginning for, uh, for me. And hindi mo akalain darating ang love na ito. Ano? Ang frequency ng iyong person, Gemini, you have ooh, the Three of Wands. Your person is waiting for you. Matagal ka niyang hinihintay, matagal ka niyang minamanifest. Itong person mo na ito ay isang accomplished person. Marami siyang ginagawa. Siya yung taong may pangarap, uh, busy, ano? Um, may, I don't know why, pero nakita ko rin isang taong titulado. Meron siyang pinag-aralan, meron siyang narating. Um, I don't know why, pero sobrang busy nito. And this is a kind of person, a go-getter. And uh, hindi siya yung uri ng tao na um, dapat palagpasin, ganyan. Pero siya, naghihintay talaga siya sa true love. At ikaw na siguro yung hinihintay niya. So ano ang magiging bunga ng isang ng isang blossoming na affection and love for the both of you? Pag-usapan natin, ito ang area. How do you view this person, Gemini? You have the Five of Swords. You have the Page of Cups. And you have the Page of Swords. <clears throat> Excuse me. So, this person, I'm seeing, sa, parang like, <laughs> I don't know why, parang ikaw, inaano mo siya, no, um, inaaral mo siya online o siya mismo ang tumitingin sa'yo online, whether sa Facebook o Instagram. Either um, nagkakilala na kayo, nagkadaupang palad na kayo one time, pwedeng last month, pero uh, strong yung attra- uh, strong yung attraction between the two of you. So one of of you, parang nagtitingin kayo sa online at inaaral nyo mabuti. You're getting information. Nag-i-spy kayo sa isa't isa o siya sa'yo. Nag-i-spy siya sa'yo about ikaw, single ka ba? Um, saan ka lagi napu- napunta? Um, parang nagkakalkal siya ng impormasyon kung pa- paano ka niya mas makikilala pa. Siguro medyo may pagka-torpe din ito, pero ikaw, uh, I'm, I'm seeing here talagang inaaral ka niya. At yun yung nakikita mo din na parang nag-in-add ka ba rito sa Facebook nakaraan, sa Instagram, parang tinanong yung, yung social media accounts, ganyan. And you're seeing this person as someone that's very creative and very imaginative. Siguro artist ito, uh, o nag, nagpe-play ng music or someone in the media, ganyan. So, you're seeing, you're viewing this person as also someone that is parang um, hindi ganon ka-agresibo o hindi ganoon kumikilos agad-agad. Someone that is, hindi ba, hindi siya ganon katorpe o hindi siya ganon kahina when it comes to love. Pero siya yung uri ng tao na hindi yung parang, hindi mayabang na dating. Someone that is very, very gentle, very sweet, ganyan. And you're, you're thinking this person is really, really busy with a lot of things. Nakikita mo kung gaano siya ka-busy. Uh, meron siyang goal na hinahabol o ginagawa. And you're thinking hard, uh, Gemini, na sana hindi ito katulad ng dati. Sana hindi siya katulad ng mga past ko. O sana hindi maulit yung um, nangyari sa akin before with this new person kung sakali man magiging kayo. Um, you're thinking that hard in this person na hopefully uh, hindi ko makuha sa kanya yung red flags na nakuha ko before sa past relationships ko. So, you're viewing this person as someone that really sweet, pero natatakot ka na baka maulit ang before, kaya kumakalkal ka ngayon ng impormasyon tungkol sa kanya. O siya din sa'yo. Inaalam mo kung mabait ba siya, family man ba siya, single ba to, uh, mabait kaya sa parents niya, animal lover ba siya, mga ganyan. So, you're, you're thinking of information na mag-check ng mga checklist mo about the potential partner mo dito. So, how does your partner view about you, Gemini? Oh, you have the Page of Pentacles. You have the Seven of uh, Pentacles. And you have the Star card. Okay, ikaw daw yung uri ng tao na sabi ni person mo na like daw future-oriented. Ikaw yung tao na talagang masipag, um, iniisip lagi ang kinabukasan, iniisip ang para sa future, hindi lang para sa ngayon. So medyo ikaw yung uri ng tao na wise din. You know your way in life and you know kung ano yung mga dreams mo, yung mga pinapahalagahan mo. I don't know why nak- nakakita ko ng tao na wellness. Gaano ka ba ng mga zumba-zumba o kaya mga yoga-yoga, yung mga bagay na parang um, you're thinking of your well-being, eating your, your, your diet, ganyan. So parang yun nakita ko sa'yo, Gemini. You're a person of really taking good care of yourself because you're thinking long-term para sa buhay mo. And ikaw daw yung uri <laughs> ng tao na talagang masipag, um, you're working also with a lot of things, and ikaw daw yung uri ng tao na may pinaprioritize. Um, but I'm seeing here na bet na bet ka talaga nitong person mo, Gemini. Um, nakatingin siya sa'yo and uh, nire-evaluate din niya kung ano yung nafe-feel niya. Pero this time around, with the development of the attraction, nakikita niya yung future niya nakasama ka. Pero hindi lang siya sure kung ikaw ay okay sa kanya, kung bet mo rin ba siya. Yun ang nakikita niya. Bet kaya ako ni, ni Gemini? Uh, may gusto kaya rin siya sa akin kasi parang ako may nararamdaman na sa kanya. Pero siya kaya meron din ba? And the, may future kaya kami dalawa. So, your person is on this level of thinking, thinking hard kung may pag-asa ba siya sa'yo at kung bet mo rin ba siya, Gemini. So, how do you feel? Ito, sagutin natin yung tanong ng iyong, iyong person. How do you really feel about this person? You have the Four of uh, Pentacles. Yes. You have the Knight of Swords. And you have the Eight of Cups. Okay. So, Gemini, nakikita ko na talagang sugatan ka, ano? Uh, may trauma ka ba na nanggaling sa past relationship mo? Kaya parang like ang aalis, fight or flight ka, parang ay, um, dumidistansya ka, umiiwas ka sa potential love. Though, nararamdaman mo na meron, merong potential sa pag-ibigan na ito. Uh, bet mo rin siya kahit papaano. Pero dahil Meron ka pa rin mga pinapangalagaan at mga hino-hold on na mga dating naganap, mga heartaches, uh, traumas, past experiences sa sobrang sakit siguro. Kaya ngayon parang um, inaalagaan mo ang sarili mo, pinoprotektahan mo ang sarili mo na baka magkamali ka na naman at baka masaktan ka na naman. So, you are very, very protected and madali sa'yo ang umiwas, madali sa'yo ang mag-walk away. You don't want to approach this person. Yun yung nararamdaman mo, parang ayaw mo, pero sa dibdib mo, sa loob-loob mo, gusto mo. Gusto mo sanang itry, but this time around, you don't want to make um, bold, bold decisions. Ayaw mo talaga na magkamali na ulit. Ayaw mo na maulit yun noon. At iniisip mo lagi na baka fleeting lang ito naramdaman ko. Baka ngayon lang ito, bukas hindi na. Baka mabait lang talaga itong tao na ito pero hindi siya true love. So yun ang iniisip mo. Baka uh, masyado ka lang na-elated o natutuwa sa atensyon, natutuwa sa kilig-kilig, pero feeling mo talaga you need to make sure that this relationship or this person is truer than true and love is talagang kaya niya ibigay sa'yo na wala sa mga dati mong naranasan. At ngayon talagang ilag na ilag ka because ang sakit talaga nito mga naranasan mo. And alam mo na walking away at some point is essential for your self-preservation. Gusto mong alagaan this time ang sarili mo, kaya ayaw mo magdesisyon ng mabilisan. Ano? So yan ang nafe-feel mo about this person. Yan ang parang initial, ito yung takbo na magaganap sa'yo. Um, ayaw mo i-entertain yung thought of loving this person kahit nakita ka ng potential sa kanya because you've been so hurt so, so much. Ano? So ano ang nafe-feel sa'yo ng person mo, Gemini? You have the Queen of Wands. You have the Hierophant. Okay, ang ganda nito. And you have the High Priestess. Ooh, this person, deep down, feels na gusto ka niya. This, uh, this time, gusto niya talagang um, bigyan siya ng spiritual power at lakas ng loob na umamin sa'yo at lumapit sa'yo at ibigay sa'yo yung, um, uh, yung totoo niya nararamdaman. And malakas ang loob niya na gawin ito ngayon. You make this person happy. Ang lakas ng attraction mo sa kanya. Um, talagang kita, pag pumapasok ka sa kwarto, pumapasok ka sa isang lugar, like kanya nakikita, lagi siyang masaya when you're, um, pag nandyan yung presence mo, and you make your, your person's life very, very happy. Parang sunshine all day, ganyan. And very committed siya sa'yo. Uh, your person wants to have a very um, true uh, commitment sa'yo. Seryoso siya. Gusto niya talaga. Para ikaw yung nakikita niya na gustong pakasalan, gusto seryosohan, walang fling, walang laro-laro, seryosohang pag-ibig. Pero ngayon, pinapakiramdaman talaga niya kung may chance ba kami. Ayaw niyang din gumawa ng mga bagay na um, ikaka, ikakasira din ng potential. Ngayon, pinapakiramdaman niya talaga yung sitwasyon kung karapat-dapat ba ba this time o next time, paano siya didiskarte, ganyan. Pero talagang so, <clears throat> <coughs> So sorry. Talaga sobrang attraction niya with these two cards, with the um, Page of Pentacles and the Queen of Wands. Talagang apple of the eye ka niya. And nakikita ka niya as a very, very attractive, beautiful, sensible woman. So this is really a connection. Your partner loves you so much and ready for a commitment. Kaya lang talaga tinatansya niya kung okay ba talaga at this time at yung pagkakataon ng iniisip niya. Okay? Marami din siyang questions na gusto masa- masagot. Am I ready? Is this, is Gemini ready for love? Um, bet din ba niya ako? Gaano kalaki yung um, potential na magiging kami? So, ayaw niya i-risk agad-agad because, I don't know, maybe your also your partner also is, is thinking about kung makakahadlang din ba siya sa future mo. Kung makakahadlang din ba siya sa life mo moving forward. Pero bet na bet ka niya talaga. So, ano ang action, Gemini, mo in the near future with this connection? You have the Queen of Pentacles. You have the Temperance card. And you have the Strength card. Oh, so you're willing to wait. You're willing to wait naman. You're willing to wait in a <clears throat> in a moment of realizing na ready na ba ako? Parang ganyan. Para ikaw mismo, inire-reevaluate mo rin ang sarili mo na kaya mo na bang ibigay ang sarili mong pag-ibig with someone new? Because marami kang pinagdaanan, maraming mga experiences for you in the past. And nang- nangangailangan to ng katatagan ng loob at gentle touch sa iyo mismo. Huwag mo madaliin. That's what I'm hearing. Huwag mo madaliin. And um, make sure this time you are taking good care of yourself. Parang palakasin mo muna ang sarili mo, itayo mo ulit ang sarili mo. Para this time around, pag nagmahal ka, hindi mo maipapasa yung past traumas and past mistakes mo and past issues mo sa bago mong kapartner. Because hindi deserve ng bago mong kapartner na maranasan din yung trauma and pain na naranasan mo sa past uh, uh, relationship mo. Para hindi rin naman niya deserve yun, Gemini, diba? So this time around, nangangailangan to ng katatagan from you. Face all those things na issues mo with the past lover so that hindi mo na siya madala moving forward. And kailangan ito ng katatagan mo, patience mo, and focus in the process of doing this. You have a lot of love to give. You are valuable. You are um, worthy of love. And don't, um, parang wag mong, um, wag mong um, agawan ang sarili mo ng pagkakataon. Wag mong agawan ang sarili mo ng pagkakataon na umibig muli just because ang daming nakapanakit sa'yo in the past. Okay, Gemini? So, anong action sa'yo ng iyong uh, partner? You have the Two of Pentacles, choices. You have the Wheel of Fortune, and you have the Ten of Pentacles. Wow! So, your partner or your, your person is really thinking hard. Nagdadalawang isip siya.
And ngayon inisip niya, tinitimbang niya kung ngayon na ba, gagawan ko na ba, o lalapit na ba ako? Kasi medyo ano ka eh, medyo close off ka eh, medyo parang hindi ka nagpapakita ng motibo o parang pinaparamdam mo sa kanya na hindi pa ako available, hindi pa ako ready, ganyan-ganyan. Pero siya, inaasa rin niya sa kapalaran, parang someday kung ready na si um, Gemini, I'm ready, I'm going here, I'm I'm still here for this Gemini, ganyan. So parang dito pa rin siya para sa'yo. And nakikita niya yung future with you, Gemini. With a Ten of Pentacles, the future, solid relationship, solid foundation. Nakita niya na ikaw din ang bubuo sa buhay niya, ganoon din siya sa'yo. Nakita niya na you can work on things together, that you are um, talagang match, kayo ay compatible, ganyan. So nakikita niya na um, malaki ang potential nito at solid, solid ang samahan na to ha. At inaasa rin niya sa kapalaran. But I'm, I'm seeing a clock here, parang tick-tock, tick-tock, binibigyan ka rin niya ng ano, ng um, hindi ko naman sinasabi na parang uh, binibigyan ka niya ng oras to, to think, pero binibigyan din niya ng oras ang sarili niya to hanggang kailan siya maghihintay. So kaya meron siyang two pentacles ito. Ito yung timbang niya kung maghihintay pa ba ako kay Gemini o hindi na ako aasa. So sayang ang potential to Gemini, but I, I completely, completely understand. I value, I value, and I, your, your feelings are validated because may pinagdaanan ka nga at ayaw mo rin naman syempre impuwersahin ang sarili mo umibig muli just because someone is there showing up and giving you love. Parang tatanungin mo ng sarili mo, ready na ba ako for a new love? Um, am I one hundred percent um, ready to accept a true passion, a true commitment from this person? Ano? So, what you don't see coming, you have, oh, the Seven of Cups. Oh, very, very interesting. What you don't see coming, merong mga potential and other options for the both of you. Hindi lang ito ang taong ito ang nakalaan para sa'yo. Marami ka pang options sa paligid, Gemini. Yan ang sinasabi sa'yo ng cards mo. So, kung halimbawa, ah, nagugulumihanan ka this time, so, parang inisip mo, sayang yun, sayang yung love na to kung hindi ko bibigay. Pero hindi pa talaga ako ready eh. Pero know in your heart that you have options, other options there. Probably people in your life that are better than this person or someone na talaga makakompatible mo. Pero nasa sa'yo kasi yan, Gemini eh. Binibigyan, especially in this reading, binibigyan ka ng kalakasan ng iyong spirit guides to have the freedom. Freedom to choose kung kanino talaga titibok ang puso mo at kung kanino, titi- kung kanino din maglalaan ng lohika mo. Dapat lagi magkasama yan. Isip at puso, hindi pwede magkahiwalay. So, in the what you don't see coming, meron mga other options sa aaligid sa'yo this time. Siguro maaari dyan mo marirealize kung bet mo ba talaga taong ito or ready ka na for other people. Ano? So, I'm giving you three advices. First, we have the Knight of Cups, we have the Two of Swords, and the Death card. Ooh. So, an offer daw. An offer will make you decide and change your mind. So, meron siyang i-offer sa'yo, Gemini, in the near future. Pwedeng pag nagtapat na siya sa'yo, makikilala mo siya na lubusan, and then you're gonna realize kung ano yung mga bagay na kaya niyang i-offer sa pag-ibig niya sa'yo. And doon ka makakapag-decide kung Okay, bibigyan ko ba siya ng chance o hindi? And this will change your mind when it comes to your love status. Oh, napaka-exciting yan. Especially, ang daming umaaligid. So siya, para mag-level up siya once this person knows na meron siyang kakompetensya for you. So ikaw, bigla-bigla, hindi man bigla-bigla, pero ikaw, darating sa life mo yung, um, parang kailangan ko na pala mag-decide kung bibigyan ko siya ng chance o hindi. So magbabago talaga ang status ng life mo, especially in your love life after this. So another message, you have the Ace of Cups, the Queen of Cups, and the Knight of Wands. Ooh. So your person, talagang love ka niya with the Ace of Cups. Very, very in love with you. At ilalaan niya sa iyo yung puso niya, sa iyo siya nakafocus, sa iyo ang kanya talagang atensyon. Um, his, your person really sees you as someone that really fulfills your person's heart. Pero nakikita ko dito na marami ding iba sa paligid niya. Uh, ready din siyang maghanap sa iba kung halimbawang hindi mo siya patanggapin. Um, hindi siya yung uri ng tao na magtsatsaga. Kaya inaasa niya sa kapalaran at hinihintay din niya ang desisyon mo because this person is someone that is really very accomplished. Marami itong nakakausap sa site, sa circle niya, sa mundong ginagalawan niya. Kaya mal- mal- malamang sa malamang marami din siyang options like you. Marami din siyang potential lover. And this person is also seeking out a love that is long-lasting, Gemini. Kaya kung, hang, kung ngayon sa buhay niya hindi ka open, so siguro maghahanap din siya sa iba at ready din siyang to try other people in the pursuit of this long-lasting love na hinahangad niya. Okay? Another message, we have the Two of Cups, ooh, the Five of Cups, and the Four of Swords. Okay, so nakikita ko dito uh, sa connection ninyong dalawa, Gemini, parang you're trying to really, really uh, ipahinga ang puso mo because sobra ka nasaktan with a past relationship. I'm thinking, um, na, na, naloko ka siguro, no? Nag- nagkaroon ng cheating from a past relationship and you can't seem to forget that at may trust issues ka na with every connection na potential na marating sa life mo. Kaya parang this time gusto mo ipahinga ang puso mo. Parang enough na muna. Ayoko muna mag-entertain. It's been really, really rough for you, especially kung nagkaroon talaga ng panliloko dito in your past. Sayang ang connection na ito. I'm really saying that. Sayang ito. But, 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 kung hindi ka pa talaga ready, don't force yourself, Gemini, okay? So, ang outcome ng connection na ito, you have the Five of uh, Pentacles, the Nine of Swords, and the Chariot card, okay? <coughs> So, I'm seeing talaga here na you're moving on. And you're moving on from this connection. You don't want to um, deal with it kasi takot na takot ka with the Nine of Swords. Marami kang iniisip, marami kang past traumas, past mistakes, heartaches, and you feel na you're still struggling with this. Um, you feel so alone at parang unti-unti mo palang binibuild up kasi ang sarili mo, Gemini, ano? And you don't seem to really um, find ways to get out of those of that mindset uh, away from a past experience. Dala-dala mo pa rin siya hanggang ngayon. Naiisip mo pa rin yung gaano kasakit, kaya hindi ka makapagtiwala sa mga tao. Hindi ka hindi mo makaya na magtiwala sa potential lover because you've you've gone through a lot. Talaga naghirap ka sa past na ito.
And I'm seeing here na both of you are separating. Both of you are lonely sa nasayang na potential. Nanghinayang ka rin pero alam mo tamang gagawin mo. Siya naman nanghihinayang because handa siyang ibigay yung kaya niya para sa'yo. Kaya niya mag-offer ng mga bagay for you. Pero um, talagang hindi mo pa kaya at this time. With the Nine of Swords, talagang masakit pa para sa'yo. And then you're moving um, on dip- different directions. So this is your um, nakakapanghinayang na uh, love connection with someone. Pero kung hindi ka pa talaga ready, edi huwag natin pilitin, di ba, Gemini? Pero I'm seeing talaga, especially here with the Ace of Pentacles, you will get a, a new opportunity. Hindi nawawala itong energy na ito both on both of you. Your person's still waiting and you are in the process of transition, going from one hard place to the other, and that's okay. Love yourself more, Gemini. And I'm seeing still here, huwag ka mawala ng pag-asa, there is still offers and potential options for you in the near future. So Gemini, sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.